Ari nga ho pala yung niluto kong adobong sitaw. Simple nga lang ho pala ang pagkakaluto ko dine, pero masarap naman ho at the best ang lasa. Bumili nga ho pala ako ng sitaw sa halaga nga ho palang 40 pesos. Dati nga ho pala pag nabili ako ng sitaw, isang tali nga ho pala ay 10 pesos. Aba, ngayon ay kinikilo na. Ang mamahal na ho talaga ng mga bilihin ngayon, lalo na ho ari mga gulay ay talaga namang ginto na ho ang presyo. Bumili din nga ho pala ako sa tindahan na ring toyo, paminta, oyster sauce at giniling. Yan nga ho pala yung mga gagamitin kong sangkap din sa akin lulutuin na sitaw. Ginayat ko nga ho pala rin sitaw at sakto nga lang ho pala yung haba ng pagkakagayat ko diyan. Pagkatapos, sinunod ko naman ho rin sibuyas, ginayat ko nga lang ho pala rin ng maninipis. Sinunod ko naman ho rin bawang, pinitpit ko nga lang ho pala yan para ho mabilis matanggal yung balat. Pagkatapos, ginayat ko nga ho pala rin ng medyo maninipis. Padalawang beses ko na nga ho pala rin lulutuin. Nung una nga ho palang pagluluto ko na rin, abay nasarapan ho yung mga katrabaho ko sa akin nilutong adobong sitaw. Kaya nung maganda nga ho pala ang sitaw ay bumili nga ho pala ulit ako at sabi ko magluluto nga ho pala ulit ako ng adobong sitaw. Hinugasan ko na nga rin ho pala na mabuti aring sitaw. Pagkatapos, nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali at maglalagay na nga ho pala tayo dyan ng mantika at magigisa nga ho pala tayo ng bawang, sibuyas at siling mahalang. At ilalagay na rin nga ho pala natin aring sitaw. Pagkatapos ay maglalagay naman ho tayo dyan ng pampalasa ng toyo, umami, paminta, tapos halu-haluin lang ho natin. At atin muna hong tatakluban para ho mabilis maluto aring ating sitaw. Habang pinapalambot ko nga ho pala rin sitaw, ako muna nga ho pala magsasaing din sa rice cooker. Pagkasalang ko nga ho pala, atin muna nga ho pala titingnan na rin aking niluluto. At medyo iga na nga ho pala yung sabaw, ilalagay ko na nga ho pala rin giniling. At isusunod ko naman hong ilagay aring oyster sauce, ay nabulol na nga ho pala. Tapos halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa sa ating gulay. At naglagay din ako dyan ng kaunting suka, tapos halu-haluin lang natin. At makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho, luto na yung ating adobong sitaw. Habang hinahango ko nga ho pala ari, abay amoy pa lang ay nakakagutom na. Kahit nga ho pala simple ang pagkakaluto ko dini, abay makakaubos din ho rin ng isang kalderong kanin. Kaya mga kalinggit, mag-try na ho kay magluto na rin at mabilis lang ho rin lutuin at madali pa. Dinamihan ko na nga ho pala rin pagkakaluto ko din sa adobong sitaw at meron nga ho pala akong cashier na katrabaho at iniinit ko na nga lang ho pala yung kinabukasan para baunin ko nga ho pala pagpasok sa trabaho. Pwede rin nga ho pala kayo mga kalinggit na mag-request kung anong gusto nyo hong ipaluto sa akin basta may budget lang ho ako. Ay paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ho pala yung aking mini vlog at ako nga ho pala muna ay kakain. At salamat ho sa inyong walang sawang panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!